Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, uh, alamul jin wa shayatin. Tinatalakay na natin yung mga pakana at patibong ni Satanas. Na yung una nga rito, yung binabaligtad niya ang tama at mali. Pinagmumukha niyang tama ang mali at ang mali pinagmumukha niyang tama. Baga, pinapaganda niya. Nang sa gayon ay pagsusumikapan ng tao ang kasalanan at pinapasama naman niya, pinapapangit niya ang tama, nang sa gayon tatamarin ang tao dito. So dito, fahuwa alladhi uh, sahara al-uqul hatta alqa arbabaha fil ahwa'i al-mukhalafa wal ara'i al-mutashayyi'ah. Isa sa mga paraan na pinapaganda ni Satanas ang mali at pinagmumukha niyang pangit ang tama. So dinudulot ni Satanas na darating sa mga tao yung iba't ibang mga pananaw at opinyon ng mga tao. Siyempre, yun ay uh, mga baluktot na mga pananaw. Wasalaka bihim min subulid dalali kullu maslakin. At si Satanas sa pamagitan ng mga ligaw na mga katuruan na ito ay ililigaw nila, ililigaw niya ang mga tao sa iba't ibang mga paraan ng pagkaligaw. At syempre sa ganitong pagkakataon, kasama na dito ng demonyo, ng Satanas, ang kanyang mga kampon na tao. Kasi sino ba ang nagpaparating na mangangaral sa mga tao ng mga katuruan na taliwas sa katuruan ng Islam? Sino ba ang nangangaral ng karapatan ng hayop ay mas mataas kaysa sa karapatan ng tao? Sino ba ang nangangaral ng komunismo? Sino ba ang nangangaral ng feminism na ang babae daw ay superior sa lalaki? At iba't iba pang mga katuruan na tulad nito. Darating yan sa tao sa pamagitan din ng tao. Na maririnig natin yan sa mga tao na nagpapakilala bilang mga pilosopo, mga philosopher o tawag nila mga thinker, na baluktot naman talaga. Baluktot ang kanilang mga paraan ng pag-iisip. Nang tutuusin, ang Islam, meron tayong sariling pilosopiya, ang Quran at Sunnah. Pero ang gusto ng kuffar, tatangkilikin natin sina Plato, Aristotle at yung mga pilosopo na mga kuffar. Kasi pag hindi, ang tawag nila sa atin, saradong isip.
Sarado ang isip. Kaya nga yung mga kuffar, pinupuri nila masyado si Ibn Sina. Yung tawag nila si Avicenna, na isang ligaw na kumbaga Muslim. Nakikilala siyang Muslim pero ligaw ang kanyang mga katuruan. Nabuhay siya doon sa Andalus. Sa lahat ng mga Muslim, yun ang pinakadinadakila ng kuffar. Kasi tinatangkilik niya yung mga katuruan ng mga Griego na philosopher, sina Aristotle, sina Plato at iba pa. At pinapasok niya sa Islam. Pinapaliwanag niya ang Islam at tinitimbang niya ang mga katuruan sa Islam kung tama ba o mali ayon sa lohika ni Plato, ni Aristotle at iba pang mga philosopher na Griego. E di kufur. Bakit kukunin mo ang Islam at ilalagay mo ito sa timbangan ng pilosopiya lamang ng tao? Eh di ba bumuka talaga ngang mali? Kasi tao, limitadong pag-unawa ng tao. Yung karunungan ng Panginoon nandun sa Quran at Sunnah. Tapos ngayon sasabihin mo illogical dahil hindi sang-ayon sa pilosopiya ni na Plato at Aristotle at kung sino-sino pa. Hindi pwede. Nga si Avicenna, masyado nilang ano yun eh, pinupuri nila na dapat daw ganun ang Muslim. Kapag hindi raw tayo ganun, katulad ni Avicenna, saradong utak, wala, katulad lang daw tayo ng mga mufti ng Saudi Arabia na kumbaga nasa pagkaligaw. Kasi ligaw din yung tingin nila sa atin eh. Pero bahala na sila, mamuhi na sila kung gusto nilang mamuhi. Kasi sinabi na mismo ni Allah na mamumuhi sa atin ang kuffar, mamumuhi sa atin ang mga musyrikun. Pero pangingibabawin ito ni Allah. At sinabi na rin ni Allah, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. Hindi ka kalulugdan ng mga Hudyo at ng mga Kristiyano hanggang sa sundin mo ang kanilang milla. Ang milla na tinutukoy dito, bakit milla ang sinabi, hindi din, hindi din sa konsepto ng relihiyon? Milla kasi, ang pinagkaiba, ang distinction sa pagitan ng milla at ng din. Ang din, kumbaga, sistema ng pamumuhay. Relihiyon na may kinalaman sa pamumuhay. Pero ang milla, relihiyon na may kinalaman sa, kumbaga, paraan kung paano mag-isip, magproseso ng impormasyon ng tao. May kinalaman sa kanyang talino, sa kanyang intellect. So milla yung ginamit doon na salita. Ayun nga ang ginagawa ng kuffar. Hanggang sa panahon natin ngayon, uh, subhanallah, actually mga Muslim din yung nagdudulot na maging kapintas-pintas tayo eh, sa mga kuffar. Sinasabi nila napakabobo raw ng mga Muslim, bakit iniugnay nila yung sunog sa Los Angeles bilang ganti daw di umano ni Allah sa Pagsunog ng kuffar sa Gaza. Uh, non sequitur din yun. Non sequitur, ibig sabihin walang kinalaman sa isa't isa pero pinaniniwalaan ng mga Muslim. Ganyan ang mga Muslim kasi illogical. Eh nasobrahan nga naman talaga yung mga Muslim, sa totoo lang, sa paniniwala sa mga ganong bagay. Masyado silang nakatutok sa mga himala. Ganun na lang yung Muslim ngayon eh, pagpapakabanal, naghihintay ng himala, ganun sila eh. Kasi ayaw nila magsikap, ayaw nila mag-aral, ayaw nilang magsikap sa relihiyon na ito at magsakripisyo. Gusto nila himala. Hiling lang sila ng hiling kay Allah, pero ayaw nilang magsikap. So yung ganitong mga ideolohiya na pumapasok sa mga Muslim, ipinapasok ito ni Satanas sa atin sa pamagitan nga ng tao rin. Sa pamagitan ng tao. Kasi titingnan natin ngayon, di ba? Ilang Muslim na ba ang komunista? May mga Muslim, hayagan sila nagpapakilala na sila ay mga komunista. O meron pang Muslim magpapakilala, modern Muslim. Meron pang Muslim magpapakilala, moderate Muslim. Meron pang Muslim magpapakilala na mabait daw na Muslim. Siya raw ay mabait na Muslim. Kasi salbahing Muslim yung nagsasala limang beses araw-araw at naghihijab, nagpapahaba ng balbas. Yun ang salbahing Muslim. Eh siya, uminom ng alak, pero siya yung mabuting Muslim para sa kanyang pananaw. Na para sa kanya ang Islam, ang hindi na lang kumain ng baboy. Ganyan nangyayari sa marami sa mga Muslim sa Mindanao. Ganyan nangyayari. O sabihin, hindi lang sa Mindanao, pati ibang lugar, baboy na lang para sa kanila ang Islam, hindi pagkain ng baboy. Hindi pagkain ng baboy. Yayain mo yun na ano, kumain ng baboy. Eh. Oh, pulutan ka. Oh, ano yan? Baboy. Ayoko, ayoko niyan. Auto Red Horse. Sige. <laughs> Okay yung Red Horse. Pero yung baboy, hindi pwede. Yun nga lagi ko nakukwento sa inyo yung commandant namin dati sa R O T C. Papabili yun. Ano pa nun eh? Tanduay, gin, hindi pa masyadong uso nun yung ano, Emperador, tsaka yung mga, ah, meron na rin mga ano nun, yung mga, yung may flavor na gin. Di ba yung mga bubble gum, meron na rin noon nun. Pero yung gusto talaga namin nun yung ano, hard. Pero yun nga, nung nagpabili siya, lagi niyang binibilin yun. Bili kang alak ha, pero huwag kang bibili ng liempo. Eh may nagkamali nga minsan, may dala-dalang liempo, galit na galit siya. Galit na galit siya doon sa liempo, pero hindi siya galit na galit doon sa alak. O, nandun kami sa opisina niya, sa loob ng ano ha, sa loob ng eskwelahan, sa P L M, doon sa Intramuros. Doon sa Intramuros, doon sa P L M, andun kami sa opisina. <laughs> Gabi na, andun pa kami. Nanonood kami, Priscilla Almeda.
Di ba, bastos. Tapos, inom kaming alak, <laughs> pero ayaw niyang baboy. Basta wag lang baboy. Hindi pwede. Eh sino <laughs> nagpasok sa Muslim na gano'n ng relihiyon? Eh di syempre, si Satanas din na pinagmukha niyang gano'n na lang ang relihiyon na ito. Na dinudulot niya yung Muslim na tatahak sa isang landas na hindi naman landas ng Islam, kumbaga. Walkahum minal mahalik fi mahlikin ba'da mahlikin. So dito sa paraan na ito ni Satanas, hindi rin niya gagawin ito na, dig- na biglaan eh. Yung tao lalapitan ni Satanas, biglaan magiging ano siya, feminist o magiging komunista o magiging uh, animal lover, sumasamba sa pusa, lihim na sumasamba sa pusa, sa balat kayo na sila ay nagmamahal lang sa hayop. Hindi sila dahan, hindi sila biglaan lang nagiging ganito. Dinadahan-dahan lang din sila ni Satanas. At inuunti-unti sila ni Satanas patungo sa pagkawasak na sinundan ng isa pang pagkawasak, pagkaligaw na sinundan ng isa pang pagkaligaw. Dahan-dahan. Kaya nga napakaganda nung ano nga yung kwento ni Barsisa, yun nga kwento yun, hindi yun hadith. Pero makikita mo doon talaga kung paano ginagawa ni Satanas yung tadrij, yung dahan-dahan niyang inililigaw yung tao palayo ng palayo sa matuwid na landas ni Allah. Na dito nga sa kanyang mga ginagawa, wazayyana lahum ibadat al-asnam. Sa pamagitan ng dahan-dahan na pag-iimpluwensya na ito ni Satanas, pinapaganda ni Satanas para sa mga tao ang pagsamba sa mga rebulto, sa mga asnam. Di ba ngayon ang pagsamba sa rebulto, napakalaking industriya nito sa totoo lang. Hindi lang ito, kumbaga, kumikita dahil sa pagbebenta ng mga rebulto. Kasi mga gum- nagbebenta ng mga rebulto, ang ibang mga rebulto, mahal talaga. Mahal, abutin niya ng libo. Bibili ka ng Santo Niño, yung ganun kalaki. Libo yun, Mama Mary, lalo na yung mga replika ng mga mahimala na mga poon ng mga rebulto. Mga Nazareno o Santo Niño ng Tondo, mahimala daw yun eh, Santo Niño ng Tondo. Piyesta kahapon eh. Piyesta kahapon ng Tondo. Kumpleto nga yung pamilya ko dun eh. Ako lang wala eh. Sa piyesta kahapon nila, uh, mahal yung Santo Niño. Kasi mahimala daw, lahat daw ng Santo Niño kinikilala nila na mahimala. So bukod doon sa napapaganda sa kanila ang pagsamba sa mga rebulto dahil kumikita sila rito, inuugnay nila rito yung mga himala. Inuugnay nila rito yung mga himala. Dahil nga yung Santo Niño daw, noong nineteen seventies, ninakaw.
At nung nawala daw yung Santo Niño doon sa simbahan ng Tondo, binaha yung Tondo ng ilang linggo. At humupa lang yung baha nang naibalik yung Santo Niño, binalik ng mga magnanakaw. So doon pinaganda na naman ni Satanas sa kanila na yung ang Santo Niño na yun ay dakila. At kung mawawala yun sa kanila, yun ay magdudulot sa kanilang, sa kanila ng sakuna o dilubyo. Tapos syempre, pinagaganda yung pagsamba sa rebulto dahil sinasabi nila ito ay nagiging cultural identity na ng mga tao. Parang ngayon, tuloy-tuloy yung mga selebrasyon ng Santo Niño sa iba pang mga lugar, sa Sinulog, sa Cebu, at iba pang mga uh, bayan na Santo Niño yung kanilang patron. Bawa sa Sinulog, uh, napap- napapaganda sa kanilang isip yung kanilang ginagawa. Kasi sa Sinulog, dinadakila nila yung Santo Niño na di umano, dala-dala ni Magellan. Dala-dala ni Magellan at uh, nagkristyano nga noon si Humabon at yung asawa niya, si, si Hara Humamay, na pinangalanan nila kalaunan na Doña Juana. Si Humabon, pinangalanan nilang Don Carlos. Bininyagan nila. Tapos yung asawa niya, si Doña Juana. So binigyan sila ni, ni Magellan daw ng uh, rebulto na yun ng Santo Niño. At yun yung Santo Niño na hanggang ngayon dinadakila nga doon sa Cebu. Di ba nagkatrayduran sina Humabon tsaka Magellan? At uh, pagkatapos noon, bumalik sila sa paganismo, kumbaga. Liban, yung dati nilang relihiyon. Hanggang sa nakapunta si Miguel Lopez de Legazpi, fifteen seventy-five, nung naghahalughog daw sila doon sa may bahay ni Humabon, that time ang pinuno na ng Cebu, si Tupas. Nakita daw nila yung Santo Niño katabi ng kanilang iba pang mga rebulto. So itong mga katutubo doon, nilagay din nila sa magandang kumbaga pwesto yung ano yung Santo Niño kasi may iba raw na blessing yung Santo Niño kapag doon sila nagdadasal kung ihahambing naman doon sa iba pa nilang mga rebulto. Kaya na, naging maganda sa kanila ang shirk lalo kasi pinagmamalaki nila lalo ang Santo Niño kasi bahagi di umano ng kanilang kultura, tradisyon at kasaysayan. Nasukdulan na yun nga, doon sa Sinulog, iba-iba kasi yung celebration doon. Eh. Pinakamatindi doon, ang highlight, yung street dancing. Na nga last year, kung maaalala ninyo, merong isang university, yung Cebu Technical College pala. Yung Cebu Technical College, nagdamit sila ng Bangsamoro. Nire-represent daw nila ang Bangsamoro sa Sinulog. Yung mga Muslim, <laughs> nakahijab, may kupya, nagsasayaw, dala yung Santo Niño doon sa parada ng Sinulog. So galit na galit yung mga Muslim. So nadamay yung mga Muslim kumbaga doon. Kumbaga, Pinaganda talaga, pinaganda ni Satanas sa kanila yung pagsamba sa mga rebulto. Pinaganda ni Satanas para sa kanila ang pagsamba sa mga rebulto. Ang totoo niyan, yung pagsamba sa rebulto o pagpapahalaga din sa rebulto, ano yun eh, kumbaga may psychological na epekto talaga sa tao na kapag nahumaling sila dun sa isang rebulto, kapag nahumaling sila dun sa isang rebulto, naging deboto talaga sila ng rebulto, talagang gagawin nilang lahat para sa rebulto na yun. Meron nga mga tao eh, ang dami nilang koleksyon ng rebulto sa bahay. May mga tao, ang dami nilang rebulto. Puno yung isang buong kwarto. Pagpasok mo ng pinto nila, ng gate, yung gate na bakal, may grotto sa labas, tapos may fountain pa yun. Tapos meron maliit na swimming pool, di ba? Pagpasok mo ng bahay, andun, pagtapat na pagtapat mo, Mama Mary o Jesus, tapos meron pa silang altar. Tapos kada akyat mo ng hagdan, ganun yung bahay ng lola ko eh. Yung bahay nila doon sa Tondo, apat na palapag. Yun yung pinakamataas na bahay noon eh. Kada landing ng ano, ng hagdan niya, may iba-ibang santo doon, kompleto. Kinukwento pa nila sa akin eh. Pag takot ka sa aso, magdasal ka kay dito, San Roque. Pag meron kang nawawala, dito ka kay San Antonio. Meron kang nawawalang bagay, <laughs> dito ka magdasal. Eh ngayon may santo na ng internet. Di pag mahina yung wifi mo, doon ka magdarasal. Eh pinaganda nga sa kanila ni Satanas. Parang ano, di ba? Parang nakakatawa lang isipin, pero na, nakakaani, nakakaawa sila. Sa totoo lang, nakaawa sila. Pero ako, alhamdulillah, hindi ako nahumaling. Nung bata ako, hindi ako nahumaling sa mga ano, sa rebulto. Pag titingnan ko yung rebulto, natatakot ako kasi parang ano, nung bata pa ako, pag titingnan ko yung rebulto, parang gumagalaw, parang gumagalaw din yung mata, sinusundan ako ng tingin. Kaya ayoko yung ano, may rebulto sa, ano, sa bahay. Yung nanay ko, lalagyan daw ng rebulto yung bahay namin. Sabi ko, doon lang sa isang lugar, huwag mo nalagyan lahat ng lugar <laughs> ng rebulto. Yun lang sa altar lang. Sa altar. Pag pinagrorosaryo nga ako noon, hindi ako tumitingin sa rebulto eh. Kasi ibang nagrorosaryo, nakatingin talaga sila sa rebulto. Kasi dinidedicate nila kay Mama Mary halimbawa yung rosaryo eh. Ako nandun lang ako, nagrorosaryo ako. Pero hindi ako tumitingin, nakayuko lang ako. Yung pinaganda sa kanila, sa iba't ibang aspeto ng pagkahumaling ng tao sa rebulto. Pinaganda talaga ni Satanas, waliyadu billah. Di ba yung sa ano nga, di ba yung kay Nuh alayhi salam sa kasaysayan ng pagsisimula ng shirk, naalala nyo? Ano yung mga rebulto na yun? Rebulto yun ng mga mabubuting tao na namatay, mga ninuno nila. Nasabi ni Satanas sa kanila, Ay, paggagawa ko kayo ng rebulto sa plaza para maalala ninyo sila. Tapos pagkalipas ng panahon, sinasabi pa ng mga scholar, matagal na matagal na panahon talaga na yun. Ilang henerasyon ang lumipas. Kasi nakakalimutan na nila ano ba yung rebulto na yun eh. Na ninuno lang pala nila yun. Bandang huli, sasabihin ni Satanas sa kanila, sige, paglalagay ko kayo ng rebulto sa mga kalsada. Yan, dyan, lalagyan niya. Tapos bandang huli, nandun na sa mga bahay nila yung mga rebulto at nang nagtatanong na yung mga tao, ano ba yung mga rebulto na yan? Yan ang sinasamba ng mga ninuno ninyo. Yan ang sinasamba ng mga ninuno ninyo. Kaya nga si Satanas, matalino, tuso, matiisin, hindi nagmamadali. Kung patalinuhan lang sa haba ng buhay ni Satanas, magiging matalino talaga siya. At makakabisado niyang mga tao kung saan niya titirahin ang mga tao. Kung saan niya titirahin ang mga tao. Kaya nga sa Islam, grabe talaga yung pagbabawal sa Islam sa mga picture tsaka mga ano, mga rebulto. Di ba bawal sa atin mag-display ng anumang picture ng bagay na may buhay? Yun ang dahilan. Kasi doon nagsimula ang shirk. Doon nagsimula ang shirk. At ang mga anghel, hindi sila pumapasok sa bahay na mayroong rebulto o picture ng bagay na may buhay sa pagkabuhi nila sa shirk. Hindi sila takot, kumbaga. Hindi dahil sa takot sila sa rebulto. Yun ay dahil sa pagkamuhi nila sa shirk. Na nga, lahat, lahat ng bagay na may buhay o may wangis ng anumang bagay na may buhay dito sa mundo. Kahit nga laruan eh. Sinabi ng mga scholar, halimbawa mga teddy bear, hindi yan maganda na dinidisplay. Kung laruan niya ng bata, itago mo lang sa isang karton, isang kahon, huwag mo siyang i-display. Huwag mo siyang i-display. Lalo na ngayon, labubu. Di ba, kapangit na laruan nun, tapos nauso, alam niyo yun, labubu. Sa pa kayo, <laughs> sa, sa ba kayo na, <laughs> yung labubu, di ba, yung mukhang demonyo na ano, yung ma, matulis yung ano, yung tenga, tapos yung ngipin niya, matatulis. And dami-dami mong ganun. Yung iba, yung iba labubu, nagpe-presyo ng ano eh, fifty mil, sandaan libo. Biruin yan, kapangit na laruan, sandaan libo. Kung may sandaan libo ako, bibili ako motor, hindi labubu. Hindi, <laughs> hindi ko pag-aksayahan yun ng pera. Pero yun nga, pinag, pinaganda rin sa kanila ni Satanas kasi pag meron silang ganong uri ng, ng rebulto, <laughs> kumbaga, idamay na natin siya sa rebulto, eh sikat sila. Sikat sila. At kung ano na pang iniimbento nila na sukatan ng kainaman ng pagmamayari ng rebulto.
Actually, hindi lang ano eh, lagi natin nababanggit yung ano, di ba, yung mga Kristiyano. Actually, sa iba pang mga relihiyon, ganun din sila sa totoo lang. Yung mga Hindu, yung mga Buddhist, kung gaano magpahalaga sa mga rebulto yung mga Kristiyano, ganun din yung mga Hindu tsaka mga Buddhist. Actually, marami nga sa mga tradisyon ng mga Hindu tsaka mga Buddhist, uh, ginaya ng mga Pilipino eh. Kasi nauna dito sa Pilipinas, yung mga Hindu tsaka mga Buddhist bago pa dumating dito yung mga Muslim at Kristiyano. Yung tradisyon dito sa Pilipinas, nabanggit ko na ito nung nakaraan yata. Yung pag may namatay, tapos mag-aalay ng pagkain dun sa altar, di ba yung altar, nandun si Jesus, nandun si Mama Mary. Maglalagay sila dun ng pagkain para dun sa namatay, para hindi daw magutom sa libingan. Ang unang gumawa niyan, mga Hindu. Mga Hindu ang unang gumawa niyan. Siyempre, na-adapt na rin ng mga Buddhist. Tapos yung kapag merong bata na sakitin, papalitan ng pangalan, yun ay ugali rin nila o tradisyon na nakuha din nila sa mga Hindu at sa mga Buddhist. Sa yung mga rebulto, subhanallah, lahat ng ito ay pinaganda ni Satanas para sa mga tao. Yung ngayon nga sa Vatican, ang Vatican, di ba nabanggit ko na sa inyo nung nakaraan, meron na silang anime, cartoon character, na kumakatawan sa values ng Vatican, si Luce. Babae yun na pastol. Di ba si Isa alayhi salam, uh, kumbaga pinoportray nila madalas bilang pastol, kaya nga kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa amin, kanta sa simbahan. So, pinoportray nila si Jesus bilang Lamb of God, yung yung ano, uh, kordero o pastol na rin ng mga kordero mismo. So si Luce, yung itsura niya, meron siyang ano, meron siyang tungkod na pangpastol. Parang si Musa alayhi salam, meron siyang tungkod. At yung Luce na yon, inadapt ng Vatican kasi gusto nilang sabayan yung values na meron ng mga tao ngayon, na pinahalagahan ng mga tao ngayon ang anime. Yung anime, yung mga cartoons na mas tinatangkilik nila. At doon nga nauubos ang oras ng marami sa mga tao sa totoo lang. Kung hindi online games, kundi uh, Mobile Legends, yun nga, naubos yung oras nila kakapanood ng anime. Marami mga Muslim na humaling dyan. Kabisado nila yung kasaysayan ng Dragon Ball, Naruto, o kung ano-ano pang anime. Pero pag nabanggit mo Salman al-Farisi, hindi nila kilala yun eh. <laughs> Wala silang kaalam-alam. Kahit ano man lang, kung alam ba nila na sahaba yun, hindi nila alam. Kasi nahumaling nila sila dun sa bagay na yon. Sabi nila yung, yung ano, yung tao talaga.
Uh, naililigaw ni Satanas sa mga ganito mga bagay, dahan-dahan. At yung mga anime, mapanganib din bukod sa pag-aaksaya mo ng oras. Kasi ang mga anime, meron silang epekto na philosophical at intellectual sa mga tao. Kasi meron mga anime, may ano, may sense eh. Hindi lang siya basta-bastang kagaguhan lang, parang One Piece. Hindi mo alam kung ano yung nangyayari. May drama din eh. May drama, tapos meron ding pinoportray na may mga sinubaybayan din ako na anime actually. At meron din ako pinanood ng mga anime. Halimbawa, yung ano, yung Samurai X, panood ko yung lahat. May mga values naman, pero yun nga, siyempre, maraming mga values doon, hindi naman Islamic the values. Ngayon, kung halimbawa, pinapanood yun ng anak mo, tapos mas tumatak yun sa kanyang puso at isip kaysa sa tinuturo natin sa Islam, edi hindi rin maganda. Hindi rin maganda. Kaya lahat ng mga ito, yung paraan ni Satanas, yung pagdadahan-dahan niya sa mga tao, dapat magiging aware tayo. Kaya nga yung mga bata, habang lumalaki sila, hindi pwedeng pabayaan lang natin. Ba, lalo na sa panahon natin ngayon, di ba, yung mga bata may sarili ng kwarto. Yung mga bata may sariling cellphone, may sariling laptop. Yung ibang bata may sariling motor. E, ang dami nang magagawa niyan sa buhay niya na hindi mo na masusupervise. Mamaya, hindi mo alam, yung anak mo pala nakabuntis na. O mas masahol, yung anak mo pala bading. Ano ba? Ano ba? Si Monay, di ba? Matuto magmotor, halimbawa. Oh, mamaya bading pala. <laughs> Bading. <laughs> Magugulpi ko talaga. <laughs> Ilulublob ko talaga to sa ano, sa drum, sa drum ng tubig. <laughs> Tapos pag yung huling ahon niya, hindi na raw siya bading, sirena na siya eh. <laughs> May ganong kwento, di ba? Kwento ng mga lasinggero yun eh. So, subhanallah, si Satanas talaga, dadahan-dahanin niya yung mga tao. At bukod nga rito, tapusin lang natin itong parte na to. Siyempre, yung pagputol sa kapag kakamag-anakan at uh, yung uh, paglilibing sa mga anak na babae, ginagawa ito ng mga Arabo noong unang panahon at iba't iba pang mga kasamaan na binulong ng Satanas sa kanila na ginagawa nila at ipinagpapatuloy nila na gawin. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.